Nagsagawa ng Lingap sa Mamamayan ang Iglesia Ni Cristo para sa mga biktima ng bagyong Nona sa Marinduque. Isa nasabing probinsya sa mga matinding pininsala ng katatapos na bagyo. May report si Mark Cuevas.
Patuloy ang Iglesia Ni Cristo sa pagbibigay ng tulong sa mga mamamayan ng Marinduque na nasalanta ng nagdaang bagyo dahil sa lakas ng bagyong Nona. Maraming mga bahay at mga ari-arian ang nasira, lalo na sa mga bayan ng Gasan, Buenavista, Mogpog at Santa Cruz. Bunga nito ay agad na nagpadala ng agarang paglingap ang Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng FYM Foundation, katulong ang mga kabilang sa Society of Communicators and Networkers o SCAN. Masayang masaya ang mga SCAN mula pa sa paghahanda pa lamang ng mga ipamamahaging lingap sapagkat muli na naman nilang maisasagawa ang tungkulin na tumulong sa kanilang kapwa lalo na sa panahon ng kalamidad. Galak na galak ang mga napagkalooban ng lingap sapagkat may pantawid gutom na sila at nagpapasalamat din sila sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo dahil sa biyayang kanilang tinanggap. Para sa Eagle News, Mark Cuevas, I am one with 25.